Kung naramdaman mo minsan yung parang powerless ka ba, yung kahit anong dasal mo parang walang nangyayari, yung parang pilit mong nilalabanan yung mga problema, pero pakiramdam mo lagi kang talunan. Yung let's be honest, ano, may mga season po sa buhay natin yung parang upos na upos ka na, pagod ka na sa laban. At minsan nagtatanong ka, "Lord, nandiyan ka nga ba?" Paano kung sabihin ko sa iyo ngayon na yung kapangyarihang bumuhay kay Jesus, ha, mula sa kamatayan, yung nagpabangon sa kanya mula sa pagkakamatay 2,000 years ago, ay available po para sa inyo at sa akin. Ibig sabihin, the same power na in-exert po ng Father in heaven to raise Jesus, His Son, from the dead, is available daw para sa atin. Sabi sa Efeso 1:19 hanggang 20, ang hindi masukat niyang kapangyarihan na kumikilos sa atin na mga nananalig sa Kanya, ang dakilang kapangyarihan ding iyon ang muling bumuhay kay Kristo. Ang ganda po na to. Una, sabi po dito, ang power daw ni Lord para sa iyo ay kinreate niya para daw rin po sa atin na mga nakikibaka sa hamon ng buhay. Hindi lang po mga spiritual giants tulad ni Pablo, Peter, James, John. Ito raw po'y available sa iyo at sa akin. Ikaw na feeling na mahina, ikaw na lumuluha paggabi, yun daw pong power na yon that raised Jesus from the dead is available for me as well and for you. Ang tanong lang po, naniniwala ka ba na available ang kapangyarihan na yon sa iyo ngayon? Pangalawa, sabi, ang power niya ay mas malakas pa sa anumang problema. Sabi niya, ang dakilang kapangyarihan na yon. Hindi po ito ordinaryong power o kapangyarihan. This is divine power that breaks chain of addiction. Ito pa yung isa, that breaks the chain of corruption, nagpapagaling ng karamdaman, nagbibigay ng kapayapaan, nagpapanatili ng kaligayahan. Walang sitwasyon po na hindi kayang kapangyarihan ng Diyos na i-handle. Pero minsan, problema, hindi yung power ni God ang problema eh, kundi yung pananampalataya natin sa power na available for us. Kaya ang tanong ko, anong parte ba ng buhay mo ang kailangan ng intervention ng kapangyarihan ng Diyos? At ang last po, pangatlo, ang kapangyarihan daw na to ay napatunayan sa pagkabuhay ni Kristo mula sa pagkamatay. Kaya po meron tayo Resurrection Sunday, namatay po siya nung Biyernes, and then bumangon po nung pagbukal liwayway ng Linggo. Ibig sabihin, the resurrection of Jesus, hindi lang po siya part ng history, it's also a proof that nothing is impossible with God. Kung si Kristo po'y nabuhay na muli, kaya niyang buhayin yung mga patay mong pangarap, patay mong relasyon, patay mong pag-asa. Okay? And this power is not past tense, it is alive, active po yan, at available sa lahat ng nananampalataya sa Kanya. As I end in prayer, tanungin ko lang sa'yo, ano ba yung patay na sa buhay mo ang gusto mong buhayin ng Diyos? Ano ba yung nawalan ka na ng pag-asa? Maaaring yung pananaw mo na, like yung bansa natin, aayos pa ba to? <laughs> Okay? So, aayos pa ba? Darating pa ba yung pagkakataon na magkakaroon tayo ng mas maraming mga huwarang leader? Maaaring pinagdadasal mo yan ngayon, huwag kang bibigay. Don't give up. As long na may buhay, as long may Diyos, as long na mayroong mga pagkakataong yung mga yan makakilala sa Diyos, may pag-asa po magbago ang ating bansa. At hindi lang yun, sa personal na level, karamdaman man yan, ano man yan sakit na yan, I believe the power of God is powerful for us. So again, Efeso 1:19-20, ang di masukat niyang kapangyarihan na kumikilos sa atin ng mga nananalig sa Kanya, ang dakilang kapangyarihan ding iyon ang muling bumuhay kay Kristo. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po dahil sa pag-asa na meron kami sa iyo. Nung ikay nabuhay 2,000 years ago sa pagkamatay mula ro sa krus, Lord, alam namin na ikaw ang Diyos na who calls the shots. Tinubos mo kami sa aming makasalanan, kaya kinailangan mong mamatay. Ngunit hindi rin nagtatapos ang benepisyo namin. Meron kaming power to say no to sin. Meron kaming kapangyarihan para labanan ng mga kasamaan na nangibabaw sa aming puso't damdamin. So Lord, ikaw po mangibabaw at manguna sa bawat isa nakikinig ngayon na ang pag-asa ay buhay pa as long as kami dumadalangin sa iyo at nananalig sa iyong kapangyarihan. Ito po ang aming dalangin ngayong araw na to sa pangalan ni Jesus.
Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.